Dito naman po.
350 ate.
Hi guys, magandang araw sa inyong lahat. Nandito kami ngayon sa may Baclaran at dito sa may gilid ng simbahan ng Baclaran, marami nagtitinda ng mga santo. Tara, samahan ninyo ako at ating alamin ang presyuhan ng mga santo rito. Dito sa may kanto ng GG Cruz Street ay makikita ang tindahan ng mga santo. At isa sila sa mga matatagal nang nagtitinda ng mga santo rito sa Baclaran. Ano po ito, ma'am?
Mapulo. Cross, 1, 2.
1-2 naman siya. Sa mga ganito, ma'am.
500.
Tapos, eto po, ma'am.
Ay, malaki siya po,
700 po, ma'am. Ito po, 700. Ma'am, ito po.
Parehas lang, te.
Ah, 700. Ito naman po sa Nazareno, ma'am.
Ito po, 250.
Oh, 250 siya. Sa malaki po,
350. Plus 100 tayo.
plus 100. Sa pinakamaliit, ma'am.
100 po.
Dito naman po.
350 ate.
Yan, 350 naman po siya. Same din po dito, ma'am.
Yes, ma'am.
Dito po, ma'am, ganon din po. Sa malalaki po. Ay, maliliit ito po.
100, ma'am. 380.
Ayan. Dito po, ma'am.
300.
300 po.
400 po, te. May tawad po.
May tawad po.
Discount pa.
May discount pa po. So, pag pumunta lang po sila dito, may discount pa sila.
Yes, ma'am. Sabihin niyo sa tapat. 800 lang, madam. One, ano na yun, isang roller ang laki.
Isang ruler ang laki. So, 12 inches. Sa ganito po.
250 lang, ate. Kasi ito yung last supper namin. 1.8 lang.
Sige po. Ito po muna tayo. Ito po, ma'am.
550.
Yung crucifix na to, 550 siya. Ang laki niya, oh. Ilang inches po to, ma'am?
Alin yung malaki po?
Opo.
Ano po yan? 24.
24 inches na siya. Magkano po? 500?
550.
550.
Sa ganito po, ma'am.
1, 2, ma'am. May ilaw na po yan.
Ay, umiilaw siya.
Yes, ma'am.
Ay, ito po yung last supper nyo. How much po?
Opo, yan po yun. Malaki. 34 inches.
Opo.
Ano po yan? 2.5.
34 inches siya, 2.5. Your hand. Ay, dito tayo sa malaki pa. Sa pinaka, ano pong size dito, ma'am? Yung pinakamalaki nyo?
Ito po.
Hmm.
Ayan na po.
Ayun na po yun. Okay.
Ito po yung Mama Mary.
Dito po, ma'am. Magkano po?
Ito po, 500. Ito po, 800.
Sige po, ma'am. Ituro nyo po.
Sige po. Ito po, kaya 800 po yung mga yan. Ano yan, isang ruler ang malaki. Kasi ito po, 1, 2 yung mga yan.
Yung pinakamalaki.
Yung malaki pong yun, 1.8. Tapos yung malaking San Jose, 5,000 po yun, 5 feet.
Ah, 5 feet. Ayun po yung San Jose.
Hanggang ano yan, 3.5 pwede.
Opo. San Jose. Okay. And then,
Ayan po yung mga frame, ma'am.
ma'am, dito po sa mga small na dito.
Yan. 2,000 po yung pinakamalaki. Tapos yung sumunod, 1, 2, 500 yung pinakamaliit. Yan. Puro kahoy po yan, puro kahoy.
Puro kahoy po. Ito po, si Ram.
Hindi po.
Ay, kahoy din po.
Fiberglass po lahat.
Fiberglass naman po siya gawa.
Hindi po siya basta-basta nasisira.
Kain tanada!
Pwedeng maulanan, pwedeng maaraw.
Okay.
Kaya maganda. Sulit ang pera nila dyan. Ito po yung...
Yung iba nabubukbok, no? Nababakbak.
Ay, hindi po yan sa amin.
Oo. Basta fiber, ano po.
Masasabi mo. Kaya yung paa mo.
Ay, oo. Ma'am, ito same din po yan. Sinasabi niyo 24 inches. So, ito pa mas malaki pa to.
Mas malaki po ito.
Magkano po to, ma'am?
2.5 po yan, ma'am. Pang chapel.
2.5. Pang chapel.
Hanggang 2,000.
Hanggang 2,000. Ma'am, sa mga ganito po, how much po?
Ayan po, 1.8. Yung walang ilaw. Yan, dalawang yung 1.8 isa.
1.8 isa. Wala pong ilaw to, ma'am.
Wala pong ilaw yan. Ayan po yung may ilaw. 2,000 po yan. May bawas pa po yun, mga yan. May discount pa yan, ma'am.
Apo. Basta pumunta lang po kayo dito. May discount pa po yan. Ayun, sa mga last supper na ganito kalalaki, ilang inches?
1.5 lang po yan. Ano? 22.
22.
Makapal po yan.
Makapal po. Ito po.
Parehas lang po.
Sabi. Ito po yan, oh.
Ito yung kanina.
Ma'am, ito po.
Mga ano lang yan, 300, pinakamaliit, 120.
Gawa din po sa kahoy, no?
O, tsaka fiberglass. Same yan, fiber tsaka kahoy.
As, ito po yung mga baru-baruan po.
Malaki.
Magkano po ito, ma'am?
200 sa pinakamalaki yan, ma'am. Yan, maganda siya.
Ooh.
Kompleto yan natin lahat ng kulay kamo. Init na. Simula sa pinakamalaki hanggang maliit meron kami.
Nagsisimula po sa 200, no?
Pero may discount pa yan, ma'am.
At kung pupunta po kayo dito, ito po yung magiging landmark nyo.
Wala po.
Ayan po yung LRT1 extension. Ito po yung store nila. Pagpasok nyo po ng arko ng GG Cruz Street, sa right side po, yun na po yung tindahan nila.